Hinimok ni Senador Sherwin Gatchalian si Pangulong Bongbong Marcos na magsalita na hinggil sa Cha-cha, partikular na ang People's Initiative na sinusuportahan ng Kamara de Representantes. Para kay Gatchalian, mahalaga ang pahayag ng Pangulo ngayon na may bangayan ng mga senador at congressmen hinggil sa paraan ng pag-amyenda sa ating saligang batas. Tiwala ang senador na maiiwasan na mangyari ang isang political crisis dulot ng banggaan ng Senado at Kamara de Representantes sa oras na magsalita ang Pangulo, dahil kung hindi maayos ang gusot sa lalong madaling panahon at tumaas pa ang tensyon ay walang batas na maaprubahan at maapektuhan ang serbisyo publiko, maliban pa sa idudulot nitong kawalang katiyakan o uncertainty mula naman sa hanay ng mga negosyante, lalo ng mga potential foreign investors.
Uh, ang uh, sentimento ng ating Pangulo dito. At uh, mahalaga rin na uh, maiwasan uh, itong potential political crisis. At uh, mahalaga rin na ang Pangulo natin uh, gamitin niya yung kanyang boses para maiwasan itong potential political crisis.
Nagpahayag naman ng reservation si Senador J B Ejercito sa Cha-cha para sa mga political provisions dahil ayaw niyang sila na nakaupo ay sila din ang makikinabang kung anumang pagbabago na kanilang gawin sa ating saligang batas. Pabor umano siya na magkaroon ng pagbabago sa mga economic provisions, ngunit hindi sa political provisions dahil magiging self-serving ito para sa kanila.
Uh, with regards to the political provisions, I have my misgivings because we do not want to be part of the those who will amend the Constitution and we will be the beneficiaries. So yun lang ang ano ko, that is why I'm in favor of the economic provisions uh, for for uh, constitutional amendments.
Madiin naman ang pagtutol ni Senador Ronald Bato de la Rosa sa People's Initiative. Hindi umano sila masisisi kung matindi ang reaksyon ng mga senador dahil sa kasalukuyang porma ng P I ay mawawala ng kapangyarihan ng Senado. Giit ni Senator Bato, wrong move ang gustong mangyari ng mga congressmen.
Basta huwag niyo kaming saksakin sa likod na magpag gawin ninyong uh, gagawin ninyong amendment yung voting jointly. Di ba? Oh, wrong move kayo eh. Yung una niyong pasok, yung uh, amendment ninyo is uh, kakapunin niyo kaagad ang Senado. Gagawin niyo kami powerless. That's a very wrong move. That's a very agitating move. That's a
Para sa M B C Network News, ito si Raymond Dadpaas, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
M B C Network News.